Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod, Freddy, dito sa Amerika. At ako po ay susundan ho natin itong PDEA leak na dinidiscuss sa to sa kasalukuyan na PDEA Leak 3 or 4. Mamaya ata 4, no? <clears throat> Na pinangungunahan at pinamumunuan ni Senator Bato de la Rosa na kilalang pro-China at pro-Duterte na maraming beses na to. Ngayon, magpapakilala po ko sa inyo. Kung hindi pa nyo kilala, ko po ay si Freddy dito sa Filipino sa America vlog at YouTube channel. Ako po ay dating isang Toastmaster International member sa Bacolod City at ngayon ay narito sa Amerika. Dati po akong System Support Engineer ng PLDT dyan sa Bacolod, and at the same time, nag-aral din po ako dito sa Amerika tulad ng Pangulong Bongbong Marcos Sr. at si <clears throat> Speaker Romualdez at si First Lady Liza Araneta Marcos. Lahat po kami ay dito nag-aral sa Amerika. Okay? At kasalukuyan ako po ay pensyonado rito sa Amerika din po. Okay? Okay. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, pakipindot lang po itong red button below so that you could subscribe to my channel, and it's all free. And make some comment whether in Filipino or English. And if you could refer this, share this video to your friends and benefactors within your family circle, and at the same time within your community or barangay there in the Philippines. I really appreciate it. Okay? And give me a big likes too. Don't forget to give me a big likes, okay? Okay, now, iparirinig ko sa inyo itong ginagawa ni Bato de la Rosa, Senator Bato de la Rosa, na meron din itong problema sa ICC. Ha? Kaya nagwawala ito eh. Nagwawala ito si Bato de la Rosa. At nung nakaraang vlog ko ay sinabi ko na natalo na sila nung binulgar. Kasi ang itong PDEA Leak 3 ay when it comes to pulburon issue na hindi nila napatunayan sapagkat wala silang mailabas na video. At ito ginamit nila Maharlika at ginamit ni Maharlika itong si Morales, ex-PDEA agent Morales, na hindi na pinapaniwalaan ng kanyang mga kasama sa PDEA at ng mga tao dyan sa Pilipinas. Sapagkat ito po ay naturingan na ngayon Na STL, Storytelling Liar. At sabi nga ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., ito po ay isang jukebox king na hinuhulugan ng barya at ito ay magsasalita na. Gumagawa ho ito si Morales ng kasinungalingan at ito ay na-establish na. Maski na yung pinaka-latest video na sinabi niya, halatang halata na ito ay hindi totoo. Plano. Plano ang video na ginawa nito ni Morales. At siya ay pinagtatanggol ni Maharlika na nadudulas naman kadalasan si Senator Bato de la Rosa. Okay? Ito ay pinigilan ni at dumalo na dyan sa PDEA 3 Senate hearing si Senate President dyan si Senate President Zubiri at inawat na rin siya ni Senator Escudero, Senator Jinggoy Estrada, Senator Tolentino na ang ginagawa ni Senator Bato ay walang ebidensya, kulang sa sustansya, walang ebidensya at ang testigong present nila ay hindi kapani-paniwala at puro kasinungalingan. Yan po. Kaya galit na galit si Maharlika. Ito naman po si Maharlika ay may malaking problema. Ang lumalabas ngayon, 4 na araw na to, at ngayon ko pa lang ito babanggitin, ay may problema ho si Maharlika tungkol sa sinasabi ni Mimay. <laughs> Bakit namatay yung kanyang asawa na I think 77 years old na, na Black American? Per autopsy report, mukhang nilason na hindi maipaliwanag ni Maharlika. Kaya tayo ba ay maniniwala sa mga ganitong paninira at lahat ng mga kasangkot dito na sinisira ang ating Pangulo ay puro may mga criminal records? Katulad ni Digong Duterte, may criminal records. Ito si Morales ng dating PDEA agent, may record. At itong vlogger na to, si Maharlika, ay ganoon din. Oh? Hindi, hanggang ngayon, eh, tahimik na tahimik si Maharlika. At ang ginagawa ni Maharlika ay puro paninira sa ating Pangulo, First Lady, at yung buong pamilya ng ating Pangulo ay sinisira ni Maharlika. Pag sinira mo ang pangalan ng ating Pangulo, parang siniraan mo na rin ang lahat ng Pilipino dyan sa Pilipinas at dito sa Amerika ng mga US Pilipino. Yan ang katunayan niyan, no? At Kung hindi niya maipaliwanag kung bakit yung mga autopsy report. Alam niyo, ang autopsy report ay pinakikinggan yan ng korte sa buong mundo. Hindi ho pwedeng magsinungaling. At si Mimay ay may dalang katibayan. For whatever reason, the court will decide on that matter, okay? So, isa lang ho yan para hindi talaga kapani-paniwala itong ginagawa ng mga Duterte in connivance with Maharlika vlogger. Isipin nyo, ito si Maharlika ay kakutsaba ni Bato de la Rosa. Kakutsaba yan, diretsahan yan. Yan. Okay? So, tuloy natin, ano? Tingnan natin itong ginagawa ni Maharlika. No? Sandali lang po. Alexa? Sandali lang po, no? Ito po ay expose ni Chief Santiago laban kay Morales, okay?
Po sa inyo lahat. Medyo, because of my age, medyo hindi na ako as a matter of fact, hindi ako interesado sa hearing na to eh. Kaya lang, hindi na ako makapanood ng Netflix. Puro PDEA leak. Sabi ko, teka, kaya nung imbitahan ako, sige, pupunta na ako riyan. Meron din isang nagpunta sa akin na sabi ko, without my knowledge, sabi ko, wag mo na ako idamay dyan. Yung pala, ini-record niya yung aming conversation which he showed sa vlog. Yung si Cap Nino Barzaga ba yun? Sabi ko, wag mo ko idamay niya. Nagulat ako, inilabas niya bigla dito sa YouTube eh. Ngayon, ang malalim kasi itong pinagmumulan ng problema ng PDEA. Historical ang problema nito. Ang pinapalabas dito, kami mga sinungaling. Romy Enriquez, pwede ho, Mr. Chairman, i-address ko si Romy. Ikaw pinapalabas mo, mentionin mo na akong Director General noon. O, pagkatapos sinasabi mo, pababalikan ko kayo kung nakakaintindi kayo ng organization. Hindi ako nag-iimbestiga sa inyo. Meron legal service. Kung ano man ang resulta, nire-review ko yan at pinipirmahan ko kung approve, disapprove. Kung nag-appeal ka sa civil service at nakalusot ka, di buti sa'yo, good for you. Pero huwag mo akong sisihin na itatago niyo ba kung sino Director General niyo. Ha? Hindi, patapusin mo ko. You do not
Nakikita niyo ang mga investigasyon dito sa Senate hearing ni Bato de la Rosa. Sa pangatlong senaryo na dinidinig ni Senator Bato de la Rosa ay walang maipakitang ebidensya. Only hearsay. At ito sa cross-examination ni Morales ay napatunayan puro kasinungalingan, including yung CCTV. At yung mga dokumento na pamalit para sa video na hindi nila mailabas ay napatunayan ito ay peke. Walang control number. At pinipilit ni Senator Bato de la Rosa na ipakita yung original. Eh, paano magkakaroon ng original? Eh, walang control number. Oh, paano makikita? Paano ma-research? Kailangan no may control number. At kulang yung mga pinipirmahan. Halatang halata. Eh, ito ay nangyari noong 2012. Ang tagal-tagal na. At ito, kung hindi ito naka-file, eh kung naka-file man to, lumang-luma na to. Pero importante ko yung control number. Pag walang control number, ibig sabihin, walang existing yan. At itong si Morales, ay pwede niyang gawin yan. O ginamit niya to nung araw pa for whatever purpose that it can be used of against Senator Bongbong Marcos during those time in 2012. At itong issue na drug issue na ginagamit nila upang to lure more Filipinos against the President of the Republic of the Philippines ay isang patunay na ito ay part of destabilization and part to put Marcos down and to step down in order for VP Sara Duterte, a pro-China and no comment most of the time, ay to replace Bongbong Marcos Jr. Nakita nyo? Gusto nila magkaroon ng people's power in which at many times they open failed to have a numbers, a great numbers in order for the president to step down. And even asking the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police to pull up support to the president.
It is against the Constitution ginagawa nila. Kaya itong Senate hearing ay kailangan ng putulin sapagkat ito po ay gastos ng ating mga Pilipino taxpayers at kaming mga dollar remittances na nagpapadala ng dollar sa Pilipinas. Ginagastos nila ang pera natin for walang kabuluhan. Sabi ni Senator Bato de la Rosa, in aid of legislation, pero itong ginagawa niya, it's for personal persecution or political persecution. Okay? So, I do hope that everything will be fine to you guys. Na don't forget that this coming May 17 at 3 o'clock in the afternoon, there will be a rally against Vice President Sara Duterte for her to step down as a Department Secretary of Department of Education. Kasi wala po siyang accomplishment at kahit pinagtatanggol siya ni Bongbong Marcos Jr., I don't know what forever reason at ayaw ho ni Bongbong Marcos Jr. na papasukin ang ICC. Ah, yun ho ang po ang ano ng ating this coming May 17 rally. I don't know kung uulan, I don't know kung paano uulan. Kasi parating uulan ngayon eh, no? Sana ay doon lang gawin sa isang covered portion na mapoprotektahan yung mga magrarally, no? Ganun lang sa isang malaking coliseum, sa isang malaking coliseum or sa isang malaking public ano na doon gagawin para mabigyan ng proteksyon yung mga dadalo sa rally. Kasi parating umuulan during afternoon or evening, no? O kaya good luck sa inyo sa mga magrarally. Matino tayo sa Friday, 3 o'clock. Ang meeting, ang converging time at the program will start at 4 o'clock. Okay? Hindi po ito magpi-people's rally. <laughs> Hindi po gagawin yan. Okay? Hindi, wala po tayo. Kasi ang pabababain lang dito ay si Vice President Sara Duterte. And I think Congress is now doing, sponsoring a motion to ask for a, what they call this one, kasi hindi mo pwedeng tanggalin si Vice President unless there is a strong evidence against Sara Duterte. Okay? What they call is impeachment against Sara Duterte. Okay? That is the function of the Congress, and it's always start at the Congress. Okay? In God we trust. Never hold your peace. I'll see you in my next vlog.